Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay kinausap nitong si Tanggol si Bubbles na gusto niya munang dumaan sa kanyang pamilya bago nga sila bumalik ng correctional. At dito nga ay pinayagan naman nitong si Bubbles na dumaan nga muna at masilip man lang nitong si Tanggol ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang pinakamamahal na si Lola Tinding. At dito nga ay doon siya dumaan sa likod nga ng kanilang bahay at doon hindi nga sila magkita or magtagpo nga ng kanyang tatay-tatayan na si Rigor. At sinabi nga dito ni Bubbles na bakit kailangan mong magtago at bakit galit na galit sa iyo ang iyong tatay. At sinabi niya nga dito na malaki ang galit sa kanya at walang kaamor-amor sa kanya ang kanyang Tatay Rigor. At dito nga ay nagtagumpay itong si Tanggol na makita at masilayan ang kanyang Lola Tinding. At dito naman ay naramdaman nitong si Lola Tinding andodoon nga sa kanyang kwarto at sa loob ng kanilang tahanan itong si Tanggol at hindi niya nga maiwasan na magbalik alaala nung kabataan pa nitong si Tanggol ay kung gaano siya saktan at pagmalupitan nito ngang si Rigor. At dito nga ay halos magkaharap na sila na nasa likuran na nga nitong si Aling Tinding ang kanyang pinakamamahal na apong si Tanggol. At dito nga sa sobrang kasabikan ni Tanggol sa kanyang lola ay nag-iwan pa siya ng napakalaking halagang pera sa lapag nga ng kanilang lamesa. At laking gulat nga nitong si Tinding nang makita niya ang pera. At sinabi naman dito ni Noy na baka nga iyon ay pera ni Marites, ngunit sabi naman ni Aling Tinding hindi ito maaaring kay Marites dahil walang ganitong kalaking pera si Marites at hinding-hindi niya ito iiwanan sa lapag ng lamesa. At naisip nga dito ni Aling Tinding na si Tanggol ang nagmamay-ari ng pera. At dito nga ay kaawa-awa din ang mga kaibigan nitong si Tanggol na kinuha na nga ni Chief Espinas dahil ang iniisip na ngayon ni Chief Espinas ay tumakas nga itong si Tanggol kasama si Bubbles. At dito nga ay pinagmalupitan at pinahirapan na naman ang mga kaibigan nga ni Tanggol na kaawa-awa naman na kinuryente at pinaghahampas at pinagbugbog sila, tapos ikinulong pa sa loob ng Bartolina. Ano kaya ang gagawin ni Chief Espinas once na bumalik na si Tanggol sa loob ng correctional? Magalit ba kaya ito at maniwala kaya si Chief Espinas kay Bubbles once na ipaliwanag niya kung ano ang totoong nangyayari sa kanila? And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!